Ang mahal pala ng ganitong prutas na yung shinare ko sa inyo na wild fruit na sinabi ko. Sa ibang lugar ay four hundred daw yung kilo nito ng ganitong klaseng prutas guys. At yun nga, hindi ko lang alam kung ano yung pangalan, anong tawag nila sa ganitong prutas. At iba-iba yung tawag nila sa ibang lugar, marami rin, rin ito. Yun nga, base na rin sa pag-search ko, sa research, pag-research ko ng ganitong klaseng prutas, pami-, parang family member siya ng passion fruit na sinasabi na sa ibang bansa, maraming ganong klaseng prutas. Yung passion fruit, yung scientific name niya is Passiflora edulis. At uh, yun nga, matamis yung ganitong klaseng prutas guys, parang santol na matamis yung lasa nito. Kapag ka nakain natin, kukunin lang natin yung lasa niya, iluluwa natin yung buto, parang gano'n lang din, halos same lang sila ng santol. At yun nga, maraming langgam, binabahayan ng langgam yung puno nito, pati yung mga dahon, pati yung bunga. Kahit sa hilaw minsan marami, pati sa hinog, kasi nga matamis pala yung, matamis yung ganitong klaseng prutas. At yun nga, gusto ko lang i- i-share yung ganitong video guys, kasi ginawan ko lang ulit ng part two kasi nga binalikan ko siya at may bunga na naman. Tapos yun nga, ni-research ko yung pangalan nito kasi hindi ko alam exactly yung pangalan nito kasi wild lang, marami ito sa mga gubat. At minsan nakikita siguro natin, hindi lang natin alam na prutas pala yung ganitong klaseng puno kapag nakakita tayo. Kaya yun, maraming maraming salamat sa mga nanood ng aking video guys. Marami pa akong ina-upload ng mga tutorial, mga tip sa aking YouTube channel.
At yun nga guys, maraming maraming salamat sa mga nagpatapos ng video ko, nanonood. At marami pa akong ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip, tutorial at mga useful tip na personal and experiences at gusto kong ibahagi sa aking YouTube channel. Kung gusto niyo ng magandang video, please support my YouTube channel, subscribe and hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace!